Gusto niyo lumabas talaga sa kahon lahat, no?
What's up?
O sige, pakilala ka na, nak.
What's up? What's up, madlang people? Ako nga pala si J R, um, ang marketista ng Taytay Rizal.
Marketista?
Opo.
Ano yung marketista?
Ano yun?
Uh, marketing student po.
Ah.
Ah, sa Taytay. Eh, kamusta doon? Hindi ba binaha doon?
Di naman po.
Sa Rizal. Okay.
Medyo mataas ang Taytay eh, di ba?
Yes po.
Si J R yung parang ano, sinamahan niya lang yung kaibigan niya mag-audition pero siya yung nakuha.
Parang wala siya, wala siya interest dapat eh.
<laughs>
Ikaw na lang.
Sabi niya lang, okay naman po.
Pwede to, halika.
Opo.
Sige.
Siya yung nakuha kasi requirement gray shirt. <laughs> Pick up line, J R.
Um, Maria, sapatos ka ba?
Bakit?
Pudpud ka eh. <laughs>
Uh, kasi gusto kita isama sa lahat ng lakad ko.
Ah. Sama. Pero, pero suot-suot ka niya lagi. <laughs> Ah, ganun, ganun ka niya.
<laughs> Pinababasa ka.
Kinakaskas ka niya sa sahig.